Ay Diyos.
Eh, hindi naman yun ang misyon niya, iho eh.
Ayun.
Ang misyon niya, ipakikilala niya yung Ama, hindi yung sarili niya. Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Tanong po ng isa sa ating mga taga-subaybay ang gusto ko pong bigyan ng linaw dito po sa ating programang Expose the Truth. Galing po ito sa ating kaibigan na hindi ko alam kung Iglesia ni Cristo ito o Oneness, ano? Kasi ganito po ang kanyang katanungan. Si kapatid na Tobert Alano na sabi niya, kung Diyos si Kristo, ibig sabihin dalawa na ang Diyos. E di salungat na sa Biblia. Anong klaseng turo yan? Yun po yung kanyang komento. Para sa mga taong ah, naniniwala na dalawang Diyos o tatlo ang Diyos, salungat daw sa banal na kasulatan. E di lalong-lalo na, ah, nasabihin niya sa atin, dahil tayo naniniwala tayo hindi lang dalawang Diyos, kundi napakarami po ang Diyos. Pero naniniwala tayo na mayroon lang iisang makapangyarihang uh, Diyos, mga kaibigan. Dagdag pa niya, mga kapatid, ay patunayan mo nga sa Biblia kung tinuro talaga ng mga apostol na Diyos si Kristo. So yun po yung gusto niyang malaman o itinanong niya sa atin, mga kaibigan, ah, na gusto niyang maliwanagan. Pero bago po natin sagutin yan, mga kapatid, meron pa po akong ipapalabas na video ng kapatid na Eli na kung saan ay napakaganda kung paano niya sinagot yung isang tanong na nagtanong sa kanya na kung Diyos si Kristo, bakit hindi niya ipinakilala ang kanyang sarili bilang Diyos?
Ah, ang gusto pala ng mga Iglesia ni Cristo, si Kristo mismo magsabi na siya'y Diyos. Pero paano ito sinagot ng kapatid na Eli at ito dapat mapakinggan ito ng mga Iglesia ni Cristo? Bakit? Baka sakali sila po ay maliwanagan sa sagot ng ating kapatid na Eli tungkol po sa tanong na bakit si Kristo hindi niya tinuro o hindi niya sinabi na siya ay Diyos. Pakinggan natin, mga kaibigan.
Ang tanong ko po, bakit nung nangangaral si Kristo dito sa lupa, hindi niya naituro na siya ay Diyos?
Eh, hindi naman yun ang misyon niya, iho eh.
Ayun.
Ang misyon niya, ipakikilala niya yung Ama, hindi yung sarili niya. Sapagkat kung ako'y magpapatotoo sa aking sarili, ang, ang aking patotoo hindi katotohanan. May ibang magpapatotoo sa akin, sabi niya. Kaya ang misyon niya ipakilala yung Ama. Ngayon, yung Ama, siya naman ang ipakikilala. Kaya ano pakilala sa kanya ng Ama? Hebreo one eight.
Ngunit tungkol sa anak ay sinabi,
Tungkol, o, sabi ng Ama sa anak.
ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman.
Alam mo? Sabi ng Ama, yung anak niya, Diyos eh. Eh kasi hindi, kung ikaw halimbawa sugo, sino, ano bang
Hindi yan matanggap ng Iglesia ni Cristo yan eh, mga kaibigan eh, na ang Ama mismo ang nagpatunay na si Kristo ay Diyos, pero hindi sila naniniwala. Ayaw tanggapin, ah, mga kaibigan at mga kababayan. Eh, ang linaw po yung binasa ah, sa talata sa one eight na ang Diyos Ama ay sinabi sa kanyang anak, ang iyong luklukan, o Diyos. Eh, wala nang mas maliwanag pa dyan kaysa sa araw eh, mga kapatid.
gawain ng sugo? Ang sabi, <clears throat> ang nagsasalita sa ganang kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Kaya dapat ang humahanap ng kaluwalhatian niya sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo. So mga kapatid, pag sugo ka, hindi yung sarili mo ipapakilala mo, kundi yung nagsugo sa'yo. Kaya tamang ipakilala ni Kristo yung Ama, ang Diyos na iisa. Pero nung pumanik na siya sa langit, eto naman yung mga alagad, ipinakilala naman siya na siya Diyos. Kaya tutol ka ba ron? Pakinggan mo, nung isabi, sabihin ni San Pablo, kay Pedro muna, mas nauna si Pedro eh.
Si Simon Pedro, na alipin at apostol ni Hesukristo, na nagsipagkamit na kasama namin ng mahalagang pananampalataya sa katwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
Mo, na God our Savior who is Jesus Christ. Nililiwanag eh, ng ating Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo.
Conclusive yun eh. Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Si Pablo ano sabi?
Na hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesu Kristo.
Na. Maliwanag si Kristo yun. Dakilang Diyos at tagapagligtas. Kaya, nung nasa langit na siya, ipinakilala naman siya ng mga apostol na siya Diyos. At di naman katakatakan sabihin siya Diyos. Anak ng Diyos ba naman? Sasabihin mo, tao. Anak ng Diyos yun eh. Siyempre, Diyos ang may anak. Diyos ang anak. Tao ang may anak.
Tama.
Tao ang anak.
Yes.
Hmm, di ba? Kal- anak ng kalabaw, kalabaw. Anak ng kambing, kambing. Oh. Di ba? Kalagayan ng tinutukoy doon. Eh kayo, kung bibigyan kayo ng argumento ng liligaw kayo, bakit? Pagka ba ika anak ng presidente, presidente na? Eh, hindi naman kalagayan yung presidente. Yung presidente, tungkulin. Oh, di ba? Ang kalagayan, tao, anghel, Diyos. Oh. Yung anak ng Diyos, Diyos. Yung anak ng Espiritu, Espiritu. Yung anak ng tao, tao. O, ganun lang yun. Kung pipilosopyahin. Kasi ang gusto nila ganito eh. Ang isda ay lumalangoy. Si Pedro ay lumalangoy. Kaya si Pedro ay isda. Yun ang kanilang kanilang pilosopiya. Oh. Para man pagka lumangoy ka, isda ka na. Di ba? O di ba ang kanilang paniniwala, si Kristo raw, eh, kaya tao, dahil daw iisa lang daw ang Diyos. Ang Ama lang. At yung Diyos na yun, Espiritu. Kaya yung daw Diyos na yung Diyos, yung Espiritu, eh si Kristo raw hindi Diyos dahil may, may laman at saka may buto. Yun ang kanilang argumento eh. Maling argumento yung ginagawa sa inyo ng, alam mo mga pastor nyo, ang natutunan sa Biblia yung ibabaw. Yung ilalim di nila nakuha. Biro mo, si Kristo raw, nag-umpisa nung ipanganak ni Maria. Paano nangyari? Nag-umpisa raw si Kristo nung ipanganak ni Maria. Eh samantalang hindi pa nga ginagawa ang mundo, nandun na yung anak ng Diyos.
Yes.
labing-siyete singko. labing-siyete tres yung tinanong mo sa akin, ano? O, i-koma natin sa singko.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon.
Hmm. Aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Tamo? Luwalhatiin mo ako sa iyo ng kaluwalhati ang aking tinamo, past tense. Ano? Tinamo sa iyo bago pa ang sanlibutan ay naging gayon. O, di wala pa sanlibutan, meron ng anak. Tapos sasabihin mo tao, imposible. De los imposibles.
Eh yun pong ano, yung
So ayan po, kapatid na Tobert Alano, ah, maliwanag po yung sagot ng ating kapatid na Eli sa iyong katanungan. Ah, alam niyo mga kapatid at mga kababayan, si kapatid na Tobert Alano, isa po siguro itong uh, Iglesia ni Cristo. Hindi siya naniniwala na si Kristo ay Diyos. Kasi kung paniniwalaan niya na si Kristo ay Diyos, magkadalawa na daw ang Diyos. Eh anong klaseng turo yan, sabi niya, no? Eh kung uh, si Kristo ay Diyos, patunayan mo, sabi niya, no? Ah, kung talagang si Kristo ay Diyos, ah, itinuro ba yan ng mga apostol? So napakinggan mo, ah, kung ano ang turo ng mga apostol sa ating Panginoong Hesukristo. Hindi mo lang yan matanggap, kapatid, no? At uh, binasa ng kapatid na Eli yung mga talata na patunay na si Kristo ay uh, Diyos. Ngayon, kung tao si Kristo, alam niyo mga kaibigan at mga kapatid, <clears throat> ah, si Kristo hindi po talaga tao. Anong katunayan na hindi po siya tao? Kasi mga kapatid, ganito. Ang tao nanggaling sa alabok ng lupa. Ulitin ko. Ang tao nanggaling sa alabok ng lupa. Huwag ka munang aalis. Ah, ikaw na nanonood, huwag ka munang umalis. Pansinin mo itong sasabihin ko. Si Kristo ay hindi tao, sapagkat ang tao ay nanggaling sa alabok. Si Adan, noong uh, siya ay nilalang ng Diyos sa pamamagitan ng alabok ng lupa. <clears throat> Ang tawag ng Diyos sa tao na nilalang niya, Adan. Si Eva, hindi siya nilalang sa pamamagitan ng alabok o hindi katulad ni Adan na kumuha ng Diyos ng alabok ng lupa and then uh, pinorma na tao tapos hiningaan ng hininga ng buhay. Si Eva, hindi ganon ang pagkalalang. Si Eva, ang ginawa ng Diyos, kung paano nilalang si Eva, mula doon sa tadyang ni Adan, kinuha ng Diyos yung isa sa kanyang tadyang. At yun po yung kanyang ginawa na Eva o asawa ni Adan, mga kapatid, kasama ni Adan. Ang tawag ng Diyos kay uh, Adan, Adan. Kahit din si Eva, Adan din eh.
Dahil si Eva ay galing kay Adan, kaya ang tawag ng Diyos kay Eva, Adan, hindi Eva, mga kaibigan. Adan ang tawag niya. Ang tumawag lang ay yung si ano,
Na Eva yung kanyang asawa na si Adan.
Ah, tinawag niya si Eva na Eva. Pero ang tawag ng Diyos, como si Eva ay galing kay Adan, ang tawag ng Diyos kay Eva ay Adan din. Ah, dito po sa Genesis chapter five, para uh, mapatunayan natin, ano? Genesis chapter five verse uh, one, ganito ang sinasabi. Ito ang aklat ng mga lahi ni Adam. Nang araw na lalangin ng Diyos ang tao, sa wangis ng Diyos siya nilalang. Lalaki at babae silang nilalang, at sila'y binasbasan at tinawag na Adam ang kanilang pangalan ng araw na sila'y lalangin. Ang tawag ng Diyos kay Adan at saka Eva, Eva kasi tawag natin, pero ang tawag ng Diyos Adan, pareho Adan. Bakit Adan? Kasi nanggaling siya doon sa tadyang ni Adan. Ibig sabihin, iisa sila dati, kaya lang, nung inihiwalay ng Diyos yung isa sa kanyang mga tadyang, ginawang Eva, naging dalawa ang bilang natin. Pero sa Diyos, iisa pa rin yon. Yung mag-asawa, iisa pa rin. Isang laman ang tawag ng Diyos sa kanila, mga kaibigan. E ganun din ang Diyos. Hmm? Si Kristo galing sa sinapupunan ng Ama, hindi galing sa alabok. Ah, saan nang galing? Sa sinapupunan ng Ama. Juan Kapitulo uh, uh, <clears throat> one, versikulo eighteen. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Si Kristo ang nagsabi dito, mga kaibigan, sinulat ni Juan. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya. Yung anak nanggaling mula sa sinapupunan ng Ama. Ang ibang termino, sa piling ng Ama, sa bosom ng Ama. E nanggaling siya, bahagi siya ng Ama. Ipinanganak niya. E ano tawag mo sa kanya? Tao?
Si Adan nga nung iniwalay yung tadyang na isa, ah, ginawang Eva. Ah, ginawang Eva, tawag ng ah, tao sa kanya. Ah, pero ang Diyos, Adan din ang tawag. Iisa lang tawag eh. Adan, Adam. No? Eh kay Kristo, ang tawag natin sa kanya, Jesus. Dahil yun po yung ibinigay na pangalan. Pero, ang talagang katotohanan, si Kristo'y galing sa Ama, kaya kung Diyos ang Ama, Diyos din ang Anak. Walang kahirap-hirap unawain. Pangalawa, mga kaibigan, bakit tayo hindi naniniwala si Kristo ay tao? Eh kasi, ang paglalang pa lang ah, sa tao, iba na sa ah, pagkapanganak ng ating Panginoong Jesucristo. Si Adan, nilalang ng Diyos, kumuha ng uh, alabok, ginawang tao. Ganun po. Si Eva, iba naman. Kumuha sa tadyang ni Adan, ginawang Eva. Pero tayo mga kaibigan, kumo galing pa rin tayo kay Adan, pero ang, ang paraan para tayo'y nabuo, ang katawan natin mga kapatid, ayon sa science, bumubuo ng uh, forty-six chromosomes. twenty-three chromosomes galing sa sperm ng lalaki, twenty-three chromosomes galing sa egg cell ng babae. Nagsama, naging forty-six chromosome, naging isang tao. Ganyan po ang uh, pagkalalang sa atin, mga kaibigan. No? Pero hindi ibig sabihin, hindi tayo alabok. Kasi galing tayo sa iisang tao na si Adan na galing sa alabok. Pero yan, ganyan po ang tao. Yan ang tao. Pero si Kristo iba eh. Ah? Kaya nga ang salitang nakitulad sa tao, ibig sabihin hindi siya tao. Nakitulad. Na parang tao, nakitulad lang sa tao. Eh paano na paano yung nakitulad? Hindi siya tao pero nakitulad. Kung ang tao ay may laman, may buto, may uh, may dugo, ganun din si Kristo, may laman, may dugo, may buto rin. Kasi nakitulad niya eh. No? Pero hindi siya uh, tao.
<clears throat> Nakitulad sa tao. Kasi kung paano nabuo yung katawan ni Kristo na tao na tinatawag nating Jesus, kung paano siya nabuo, hindi katulad ng tao. Nakitulad lang sa tao pero hindi siya ah, kapareho ng tao ang pagkabuo. Ulitin ko, ang tao nabuo sa pamamagitan ng sperm at saka egg ng babae. Pero si Kristo wala. Walang sperm, walang egg cell ng babae. Wala. Basta nabuo si Kristo. Yan ay hindi maipaliwanag ng science. Hindi po maipaliwanag ng sino man. Yan ay pan- ang paniniwala po natin dahil sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Nabuo yung bata, yung tao sa loob ng tiyan ni Maria, hindi sa pamamagitan ng sperm cell at saka egg cell ni Maria, hindi. Walang ganon. Ah, walang ganon. Tutulan nyo kung ah, kaya nyo, mga kaibigan. Ah, walang, walang sperm cell ng lalaki, walang egg cell ng babae para mabuo si Kristo. Wala. Kung paano nabuo si Kristo doon sa sinapupunan ni Maria, yan ay kapangyarihan ng Espiritu Santo, mga kapatid. Kaya, doon pa lang, hindi ka na talaga maniniwala na si Kristo'y tao. Kasi hindi po uh, kapareho ang pagkapanganak o pagkabuo ni Kristo sa pagkabuo ng tao. Kasi ang tao, ulitin ko, ayon sa science, para magkaroon ng isang tao, bata, fetus, doon sa sinapupunan ng babae, kailangan yung babae maglabas ng egg cell, yung lalaki din maglabas ng sperm cell. Ah, mag-join para makabuo ng isang tao. Pero si Kristo walang ganun eh. Ah, walang ganun eh. Kaya doon pa lang hindi siya talaga tao, kundi nakitulad lang sa tao. Mga kaibigan at mga kapatid. Kaya itong mga Iglesia ni Cristo, ayaw tanggapin. Ayaw talagang tanggapin. Tinitindigan na lamang po nila yung kanilang paniniwala na si Kristo ay hindi Diyos, kundi tao, mga kapatid. No? Ngayon, ang magiging problema ni kapatid na Tobert Alano, eh di dalawa ng Diyos. Eh sa Biblia, mga kababayan, hindi po nagtuturo na isa lang ang Diyos. Kasi yung salitang makapangyarihan sa lahat, ibig sabihin, sa lahat ng mga Diyos, siya yung pinakamakapangyarihan. Iisa lang yon.
Tayo mga kaibigan, hindi po tayo tutol na iisa lang ang makapangyarihan sa lahat na Diyos. Iisa lang. Yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, iisa lang. Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, hindi marami. Hindi po tayo tutol doon. Pero sa Biblia, hindi po nagtuturo na iisa lang ang Diyos. Marami po ang Diyos, mga kaibigan. Marami po ang Diyos. Sa Biblia, ganito po ang sinasabi dito po sa libro ng sa Juan, Kapitulo ten, sa versikulo trenta. Ako at ang Ama ay iisa. Yun ang sabi ni Kristo. Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Bakit? Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawa, yaon ang ibinabato ninyo sa akin? Kasi batuhin nila eh. Ah, tinanong ni Kristo, ano yung ah, mabuting gawa na ginawa ko sa inyo para ako ay iyong batuhin? Sabi niya, mga kaibigan. Sagot ng mga Hudyo, sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos. Ang pagkaunawa ng mga <clears throat> itong mga Hudyo, mga kaibigan, naunawaan nila na si Kristo ipinapahiwatig niya o ipinapakita niya na siya'y Diyos. Kaya nung naunawaan itong mga Hudyo, para sa kanila, namumusong siya. Kasi ang pagkakilala nila sa kanya, tao. Pero, ah, <clears throat> nagpapakunwaring Diyos daw. Ibig sabihin, si Kristo nag-aak bilang Diyos. Pero ayaw tanggapin ng mga Hudyo at sinabi nila na namumusong. Kaya gusto nilang batuhin. Buti pa yung mga Hudyo, naunawaan nila na si Kristo ay nagpapahiwatig na siya po ay Diyos. Dito sa thirty-four, sabi ni Kristo, sinagot sila ni Jesus, hindi baga nasusulat sa inyong kautusan? Aking sinabi, kayo'y mga Diyos? <clears throat> Abay, meron pala sa kasulatan na nagsasabi na sila'y mga Diyos. thirty-five. Kung tinawag niya, kung tinawag niyang mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos, at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Dito sa talata, mga kaibigan, kung atin pong uunawain, sabi ni Kristo, kung tinawag niyang mga Diyos, ah, sino? Yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos. Yung mga dinatnan pala ng salita ng Diyos, gaya ng mga uh, sa Israel, sila yung dinatnan ng salita ng Diyos. Ang tawag pala ng Diyos ay Diyos din. Kapag ikaw ay dinatnan ka ng salita ng Diyos, ang tawag ng Diyos sa iyo, Diyos. Yan ay hindi mangyaring sirain ang kasulatan, sabi ni Kristo. Hindi mo pwedeng sirain yan. Nasa sulat yan. Na ang uh, dinatnan ng salita, Diyos ang tawag ng Diyos sa kanila. Pero may iisang makapangyarihan sa lahat na Diyos. Yun po yung uh, nasa Ama, mga kapatid. E kung yung dinatnan ng salita ay tinatawag ng Diyos na Diyos, yun pa kayang salita mismo ang hindi tawaging Diyos? Di ba si Kristo ay siya yung salita? Mga kaibigan, si Kristo yung salita na nagkatawang tao eh. Ah, dito po sa ah, libro ng Juan, Kapitulo uno sa versikulo uno, nang pasimula, siya ang verbo o salita. At ang verbo ay sumasa Diyos. At ang verbo o ang salita ay Diyos. Yung Diyos na yon na verbo, dito sa verse fourteen, at nagkatawang tao ang salita at tumahan sa gitna natin. At nakita namin, sabi ni Juan, ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng isang bugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. <clears throat> Diyos po si Kristo, parang awa nyo na mga kaibigan. Maawa kayo sa inyong mga kasamaan, ah, sa sa iyong mga grupo. Ah, si Kristo, anak ng Ama, nanggaling sa sinapupunan ng Ama. Ang pakilala ng Ama sa kanyang anak na si Kristo ay Diyos. Ang pakilala ng mga apostol sa ating Panginoong Hesukristo ay Diyos. Ah, ano pa ba ang pwedeng ah, patunay para maniwala kayo na si Kristo ay Diyos? Si, si, si Juan, ah, sabi niya dito sa First John chapter five verse twenty, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos. Sino yung naparito na anak ng Diyos? Di ba si Kristo? At tayo'y binigyan niya ng pagkaunawa. Ah, binigyan tayo daw ng pagkaunawa. Sino? Si Kristo. Upang ating makilala siya na totoo. Ha? At tayo'y nasa kanya na totoo. Saan? Sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Eh sino si Kristo? Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Maliwanag pa sa buwan yan. Maliwanag pa sa araw. Maliwanag pa sa mas maliwanag, mga kaibigan. Si Kristo, anak ng Diyos, kaya ang tawag ng Diyos ay Diyos, si Kristo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Naway nagkaroon po kayo ng aral dito sa ating programang Expose the Truth. Hanggang sa susunod po mga kapatid dito sa ating programa. Kita-kita po tayo.